Kasi talagang grabe, ah, parang walang pakundangan na sa kanilang mga pasahero. Hindi na alintana yung kaligtasan ng kanilang mga pasahero basta sila eh makasingit sila eh makalusot, no, sa matinding daloy ng trapiko, eh parang yun na, bonus na sa kanila yun.
Alam mo, nakakaawa din naman yung mga rider at the same time. Although talagang bahagi sila nung uh, sisisihin natin kung bakit nangyayari yan. Pero alam mo, Sir J. Mark, dahil yung mekanismo mismo ng uh, kumpanyang Move It, eh, kumbaga tinutulak sila para gawin itong mga mapanganib na paraan ng pagmamaneho ng motorsiklo nila, eh talagang tingin natin dapat habulin itong kumpanyang ito. Kasi alam mo, kumbaga parang inaano, tinatakam sila doon sa incentive, tinatakam sila doon sa paramihan ng uh, biyahe na makukuha. So at, at, at the same time, pinapadali, maano, masyadong pinapadali ng uh, kumpanya yung kanilang uh, recruitment process.
Mm.
Napakarami na natin, uh, alam mo, dati presenta na natin ito sa Kongreso na yung kanilang mga recruitment officers talaga hong ano eh, uh, ino-offer na kung galing ka sa karibal na kumpanya, wala ka ng training. Eh paano kung yung rider na yon tinanggal pala ng mga kalaban nilang kumpanya kasi balasubas magmaneho, nasangkot sa maraming aksidente, bastos sa pasahero, eh di hinayaan mo lang, di ba? Hindi mo na-evaluate yun, nalusutan ka, imbis na hindi niya deserve na bumiyahe, nandyan pa rin siya sa lansangan at nambibiktima ng mga pasahero, mga pasahero na tumatangkilik sa kumpanya nila. So dapat mapanagot sila dito, and at the same time questionable, alam mo, yung pag-ooperate nila. Kasi meron lamang itinakdang uh, uh, alokasyon yung uh, technical working group dito sa Move It, six thousand mahigit, pero ngayon pinagmamalaki nila na meron silang na-train na one hundred fifty thousand. O eh, hindi ba masyadong malaki na yon? So inaabangan natin yung uh, report mula sa technical working group, ilan yung actual.
Mm.
At hiningi natin ito mismo doon sa pagdinig sa Kongreso, kung ilan ba talaga yung uh, isinubmit ng Move It. Kasi kung sila ay nag-overboard na doon sa alokasyon nila, tapos napakarami pa nilang aksidente, tingin natin hindi nila deserve na mag-operate para sa publiko kasi talagang delikado yung kanilang ginagawa at hindi, dat, na, hindi dapat kinukonsinti ng gobyerno yung mga kumpanya na pasaway kagaya niyan.